Boss, L four, L five.
Down to L, L three, L four, L five, S one, L three, L four, this, this, this. Mas malala ka pa sa mami mo ah.
Oo nga, ang
Mm.
Dito ka.
Sa trabaho, boss, sa trabaho.
bata-bata pa na.
Tabingi ka na rin pala.
Wow. Nung, nung, nung napanood ko nung Monday, naalala yung nakaputi, may kasama siyang babae na naka-pink, yung welder.
Oh my gulay.
Di ba hindi hirap na hirap maglakad? Ganun ako three weeks ago. Hindi talaga ako nakalakad. Hanggang dito, umaano. So,
Diffuse yung mga ano mo sir, lahat nakalagay diffuse eh. Alam mo yung ibig sabihin ng diffuse, disc bulge?
opo.
Pinaliwanag ba sa ito?
Paliwanag po ng, ah, hindi masyado, hindi ganun ka ano.
Pagka kasi diffuse, oh, itong una, this desiccation from L three, L four to L five, S one. L three, L four, L five, dito yung ano, hindi nakita yung S one dyan. Hanggang ano rin yan, hanggang S five di maliit. Ang ibig sabihin to, magmumula rito, this desiccation, wala naka, di nakalagay kundi, kasi to the left, to the right yan eh. Possible na ganon, or pakanan. Yung ganito, makikita. Meron niyang image, ay may ano yan dyan eh. May example yan. Yan ang mga desiccation. Ganyan ang itsura. Makikita nyo may, ayun, pasadya yan dyan. Yan ang desiccation. Ngayon, itong diffuse. Pag sinabing diffuse, hindi lang yun ang tama mo. Pati sa ano, nag-diffuse na siya. Hindi lang siya yung lumusot lang ng konti.
Mm.
Apat lahat siya, no? Diffuse disc bulge, L three, L four, L four, L five, L five, S one, diffuse disc bulge.
Tagal na nito yun. Mga ten years na.
Ilang taon ka na? Anong
forty-four.
Bata pa nga.
bata ka pa, pero ano yung, anong routine mo ba? Bakit putok-putok lahat? Once kasi nagputok-putok lahat yan, ayan o. Magkakasunod yun sa'yo. May maiipit talagang ano yan.
Nung, nung ano ko, more on sa buhat.
Sir, magbabawas ka muna ng weight ng ano.
Pagbuhat
Hindi mo to.
At
Sabihin na natin yung apat na yan, puro kasi diffuse. Sabihin na natin, tatlo mapagaling ko kagad yan. Sa isang pitik, sabihin natin, sa dalawang session, naghilom na kagad yung dalawa. Pero yung dalawa, the same problem pa rin yun. Kahit isa lang matira, diffuse, isa, ganun pa rin magiging problema nun. Magbabago lang ng konti kung saan may masakit kasi magkakaiba ang connected niyan sa nerve. Ng sciatic nerve. May mga hangganan yan kung saan yung mga sumasakit. Kaya nga may mga points-points yan, oh. Kung mapapansin mo, L one, L two. Ganun lang ang mabagbago dyan. Kailangan, huwag ka muna magbubuhat ng... Huwag mo muna sanayin yung mga routine mo nun. Kasi, nandyan na.
Nagda-drive.
Sabog na lahat.
Nagda-drive siya.
Sa driving, ganito naman ako, nagda-drive din ako mayroon. Ang style mo naman sa driving, pag naka, pag nag-stop over kayo, kunyari, naiihi ka, mag-stop over ka, pitikin mo lang.
Yan ang palagi pang maintain mo.
Ganyan ginagawa ko sa
Kasi hindi pwede ka, hindi ka pwede sa long drive. Maiirit, maiirita ka, hindi mo kakayanin.
May nagbagyo.
Yan nga yung nag-trigger nun.
May
Oo, hindi mo
Nag-long,
nagbagyo nun.
kakayanin.
nag-long drive ako.
Hindi mo kakayanin kasi hindi na makadalo yung dugo.
Kasi may bagyo nun na eh, na ano,
Yung blood circulation. Hanap ka palagi ng ano, gasolinahan.
ang traffic.
Pag may gasolinahan, naiihi ka, sabay mo na. Tapos, magpipitik ka na ron, tapos haplosan mo ng pau. Kasi once na magtagal ka nang nakaganito, sabihin natin hindi naiipit yung dalawa. Yung pinakailalim, L five S one, may ipit yun.
Mm.
Dito kasi nakaupo tayong ganyan eh.
Yan, ito nga yung ano eh.
Hindi mo alam kung paano ka mag-ano.
Yung pinaka, yung pin, yung pinakapigi mo dito.
Mm.
Mm.
Tayo. Okay, tihaya ka.
Kaya nga sila
Kaya kung mapapansin nyo, sa treatment ko, kung nakita, nakikita nyo, sinisiko ko sa puwet.
Mm.
Tignan nyo yung ano nun, tignan nyo yung anatomy kung nasan banda yung mga punduhan ng mga sciatic. Nasa bandang puwet. Tagilid, sir. Mm.
Ah, higa.
Saan ba si sir? Saan, saan ka nagbubuhat? Anong binubuhat mo?
Sa Natasha.
Mga stocks.
Ha?
Sa Natasha ako nagtatrabaho.
Saan po?
Natasha.
Natasha, or
Ah, Natasha. Okay. Mga yung mga sapatos ko.
Mga, mm.
Kaya nagdi-deliver ng mga ano.
nag-a-accept ng mga returns. Returns. Nagpa-process.
Isa pa. Dapa.
Wala ng tao.
Kaya sir, ano, ako gumagawa. Ay, ingat dito.
Yari ka pag box-box yung ano mo, ididiskarga mo. Iba-ibang timbang nun eh.
Mm.
Iba-iba ang timbang.
Kasuyo na lang.
Mabigat na ano.
Yung huling episode ko, hanggang, hanggang tuhod ko, hanggang, yung patulog ka na.
Sir, lahat yan sir, magmula rito hanggang pag hanggang abot yan hanggang dito yung sciatic.
Oo.
Makirot tapos namamanhid.
Multiple na, multiple na kasi yung sa'yo. Apat.
Sa akin pala hindi.
Kasi grabe yung pag ginagawa niya. Hindi siya, hindi siya maano.
Oo. Kaya nagulat ako, sir, naka-brace na ako.
Pag alam mong mabibigat talaga sir, i-balance mo, itulong mo yung tuhod mo.
Hindi naman nakakakilos ako ng maayos.
Malulumpo ka niyan sir, maniwala ka.
Unti-unti ang hihina yan. Nadidelay or humihina yung supply ng oxygen at ano. Para kang subukan mo yung namanid yung paa mo, itapak mo.
Oo, oo. Hindi mo maitapak.
Yung paggising mo, subukan mo itapak, matutumba ka. Ganun ang mararamdaman mo. Dali.
Parang siyang ano, eh, kuba.
Natasha eh, dito sa may ano eh.
Mm, ako.
Dito siya dati nandiyan.
Oo, diyan siya sa Fairview.
Diyan ako dati, eh.
Na trans ay na ano sa Tarlac, sa Tarlac po kami.
Humina na nga yan dito eh, humina siya. Dati palagi may brochure dyan sa bahay eh.
Mm.
Dapat yan, ang mga kinukuha dyan, mga chismosa.
Nako.
Para mabilis makabenta. Oo!
Oo, totoo yan.
Malakas mag-sales talk yan eh. Wala, nakaplantsa lang yan doon.
Oo.
Na.
Pero um, maano naman yung ano, malakas.
Maganda naman
Buti may online na rin kami dati.
Okay, inhale.
Ah, online na rin.
Exhale.
Ang sarap.
Diyan ka lang ha.
Kunin.
Sir, gaya nga ng turo ko sa'yo. Pagka driving ka, sabay mo na rin, pag-iihi ka dito. Yan ang palagi sikreto niyan. Kasi once na na-standby yan, sumisiksik lang na maa, sumisiksik yung ang tinatawag na spinal nerve. Kailangan nyo may squeeze-squeeze para makapag-circulate yung ano. Kaya makikita mo sa lahat ng treatment din ng lower back, puro may cracking.
Hmm.
The same lang din yun, nakahiga kayo patagilid, mga paganyan. Same lang din yan. Sa lumbar din tatama yan, tsaka thoracic. Yung mga paganito naman, thoracic naman yun. Siyempre sa leg, sa leg, cervical. Yan lang naman ang kailangan dyan. Tapos yung traction. Sir, ito yung ano, hindi kaya ng isa to.
Hmm.
Babalik ka rito. Marami-rami yan sa'yo. Puro diffuse. Eh, makikita, nababasa mo naman.
Mm.
Para magkaroon kayo ng ano, what is diffuse bulge? Punta lang kayo sa mga ano, Google o kaya sa ano. Para may idea kayo, ay, ganito pala yung nangyayari sa akin. Sa YouTube, para may animation pa, three D na ano. Makita nyo what is gano'n. Kung ano yung nakalagay sa impression, yun ang itatype nyo. Para sure na sure kayo kasi yun ang findings ng doktor. Sure bull talaga.
What is diffuse? What is this desiccation? Ayan na. Ah, makikita niya, putok-putok yung mga yan. Yan mga ano natin. Yan, mga fiber, fiber, annulus fiber. Makikita nyo kung paano yan, kung paano yan sasabog. Kung paano siya, kung paano niya itinutulak yan. Piti niya yung mga yan. Yan yung tinatawag na impingement. Ito yung sobrang manhid na, ipit na ipit. Kaya yung iba ino-opera. Kinikiskis yan. Yung mga annulus at nucleus na yan na lumabas. Okay, upo ka sir. Pag uupo ka, huwag pa ganyan. Patagilid muna. Tandaan nyo palagi yan para hindi mag-create ng severe muscle spasm. Yan, diyan ka kumuha sa kamay. Diyan ka muna. Tama yun, may di ba may brace ka?
Mm.
Siyempre, working ka eh. Lalaki ka eh. Talagang mag-work ka. Bata-bata ka pa, makakapaghilom naman yan. Iwasan mo lang muna yan, oh. Naglalaro ka pa ba ng basketball? Okay, good. Huwag muna. Sa dami nang na-diffuse dyan, madadagdagan pa yan pagka yung impact.
Dati. Napapanood ka.
Mamaya po, gabi, pagtapos ng mga pasyente.
Si Daddy, pagka-uwi, pag nagpapahinga bago mat kumain, bubuksan niya yan, manonood na.
Talaga?
May mga tinuturo ko ron, di ba? Nakakita mo?
Mm.
Ganun lang ang sikreto, para hindi ka magsisibir. Tandaan nyo, hindi kayo magsisibir pagka
Eh, pag ano, umaga, ginagawa ko na yan. Yung gumaganon, gumaganon na ako.
pumapaltog, no? Okay, sir. Balik ka rito ng ano, Wednesday again.
Shopee. Next week.
Next week.
Sige.
Okay? Thank you.
At saka si
Hindi.
Hindi, siya okay lang.
Siya, ano, isang pitik lang yan.
Hallelujah, praise God.
Sasamahan ko siya.
Thank you, Lord.
Ito kasi, iba yung sa kanya. Sa kanya, bata pa siya, may ganyan na yan. Ito kasi,
Mm.
Inborn.
pag nagtatrabaho, sa bigat ng trabaho, pumuputok.
Oo, nakuha na. Mm.
Higa ka. Yung sinabi kanina.
Hindi, na, eh, ano eh, pag, pag binend ko na siya, pag, pag nakaganon na ako, hirap na akong, hirap ko na siyang iangat.
O sige nga.
Parang ako din na natira.
Yung ba yung naapektuhan din yung ano?
Hindi, ito yung masakit nun.
Mm.
Hmm.
Yari na kagad yan. Diyan ka lang.
Ganyan ako na
Pang,
Sakto na yung tulak na yun.
Excuse.
na ano yan, na-trigger. Basta naka, nakatupi ako eh, naka, parang naka-squat ako. Pag angat ko, wala, masakit na siya. Hindi na na.
Huwag ka nang magpapapaligo dun sa mga kahayupan mo. <laughs>
Aso.
Ang lakas
Ano ba yung mga aso mo?
Iba-iba.
Aso't pusa.
Isang aso't pusa eh.
Ang hihilig mag-alaga.
Pampalakas yun, mami.
Pampawala, pampawala ng stress yun.
Oo, talaga mga
Oo, tandaan nyo, yung mga aso. Sa totoo rin, mas uunahin niya pang tanungin, kumain na ba yung aso ko? <laughs> Kasi sa inyo.
O pusa yung sa akin, walo.
Pusa, pusa tsaka aso yung ano niya.
Yung kanila, pusa at aso.
Mas, mas.
Pwede
Okay, sir, testing mo. Ay, umupo ka dyan, tapos tayo ka. Yan, pag binend mo, hirapan ka.
Oh, hallelujah. Praise.
Oh.
Hallelujah. Praise yun.
Okay? Yan ah. Pagka nagda-drive, pagbaba mo sa ano, tapos haplusin mo lang ng pau para yung mga muscle spasm ma maalagwa kagad.
Diba?
Okay?